May update po tayo sa mga ibinulgar ng isa sa mga suspect sa pagpatay sa Adamson University student na si John Matthew Salilig, gayon din sa latest sa SUV kung saan siya isinakay. Isiniwalat ng isa sa mga suspect na matindi ang paghihirap na dinaanan ni John Matthew sa kamay ng kanyang mga ka-frat. Tinutukan niya ni John Consulta.
Nakalibing at naagnas na nang matagpuan kahapon sa isang hukay sa Imus, Cavite ang Adamson University student na si John Matthew Salilig. Huli siyang nakitang buhay noong February 18 sa CCTV ng bus na sinakyan niya noong nagpunta sa Biñan, Laguna para sa initiation rites ng Tau Gamma Phi Fraternity. Ang kulay blue na SUV na ito ang sumundo umano kay Salilig. Maya-maya, dumaan ang dalawang nakamotor. Ayon sa pulisya, bit-bit umano ng mga ito ang ginamit na paddle sa biktima. Dahil miyembro na ng Tau Gamma si Salilig sa Zamboanga at lilipat lang ng chapter sa Adamson University, welcome rites lang daw dapat ang igagawad sa kanya. Ibig sabihin, mas konti ang palo na kanyang tatanggapin, pero iba ang kinalabasan.
Ang dami kasing nag-attend din, around ano nga sila, 18 na individual. I think pa kung susumahin mo, kung yung sinasabi statement ng ating witness na around 70 ang tinanggap na bigay or yung palo, siguro kada isa nagbibigay ng anim hanggang pito na palo.
Ayon sa mga testigong nakausap ng pulisya, sa simula pa lang ay may di na magandang senyales.
Nahirapan itong biktima, mga around in the middle of their initiation. Nagkaroon na ng mga sinyales na ito ay nahihirapan na siya dahil ito nga ay sumuka. Sumuka siya tapos napaipot pa siya nung during the initiation.
Baka napagtripan o siya po yung napag-initan kaya ganun po yung ginawa sa kanya.
Natapos daw ni Salilig ang initiation rites, pero habang papauwi, biglang nagkaroon daw ng problema.
Sabi ng ating witness, on their way biyahe sila pabalik na Manila, nag-seizure itong ating biktima sa loob. At they try na i-revive ito. Yung nga, iniimbestigahan natin bakit hindi na lang nila tinakbo sa hospital kung nakita nilang nagsi-seizure na.
Sa aming panayam sa isa sa mga sumukong member ng Tau Gamma Phi na nag-initiate kay Salilig, ikiniwento niya ang nangyari.
Pag Adamson daw po kasi, back to zero again. Kasi ako din po, galing lang din po akong community. Winelcome lang din ako. Repeat the process lang dun. Ang nawawala lang is yung mga rituals, paddle lang.
Ikinuwento rin niya kung paano napunta ang usapan sa umano'y pagdidispose sa biktima.
Nung wala na talaga, sabi, "Tol, pag lumabas yan, puputok tayo." Eh sabi, itago na lang, i-dispose na lang. Sabi nung isa, i-hospital. Hindi tol, wala na, negats na nga eh. Kung itatapon dun sa ilog, Sa dagat, ililibing o iiwan lang, maraming fingerprints ang Brad na nakahawak doon. Kasi hindi pa siya nagpunas, di siya naligo after nun, nagpalit lang siya ng damit. Gusto sana sunugin, pero hindi na ginawa. Pasensya ulit kung late na ako lumutang. Sorry talaga.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang isang kulay asul na SUV. Ayon sa pulisya, dito raw isinakay si Salilig matapos dumaan sa hazing sa Biñan. Natunton ng pulisya ang sasakyan sa bahay na ito sa Parañaque. Ang Biñan Police at Laguna PPO sinikap na pakiusapan ang mga magulang ng person of interest na si Aaron Cruz sa bahay na ito para isuko ang sasakyan. Pero nagmatigas sila.
Nakapag-file po tayo ng search warrant. Hinihintay lang po natin ngayong oras na to na lumabas at i-implement po natin at para makuha yung sasakyan at ipa-conduct natin ang forensic examinations.
Nang makuha ng warrant, pinasok na ng pulis ang bahay.
Buksan mo, hindi. Buksan ko na. Buksan mo. Ang dami mong ano eh. Na-explain na sa'yo eh. Umupo kayo lahat dyan. Umupo ka. Umupo kayo. Upo. Dito. Upo lahat.
Nang mapasok na nga ng pulisya itong bahay ay tulungan na pa sa kamay ng mga otoridad itong ebidensyang SUV kung saan isinakay daw ang hazing victim na si John Matthew Salilig. Ayon sa Biñan Police, dito raw sa passenger side isinakay ang biktima at nang makumpirmang wala na itong buhay ay inilabas ito at inilipat ng kanyang sariling mga brad sa compartment ng pangalawang sasakyan na kasama sa kanilang convoy. Dinala na sa Biñan Police ang sasakyan ng person of interest para ma-examine ng SOCO. Kinasuhan din ng obstruction of justice ang ama ni Cruz na tumanggi magbigay ng pahayag. Ang DOJ inatasan ng NBI na mag-imbestiga sa kaso ng pagkamatay ni Salilig. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 Oras.